Well, my name is Ely Buendia, and uh, I've uh, built a career around uh, songwriting and uh, making music.
Si Ely Eleandre Basiño Buendia, isinilang noong dos ng Nobyembre nineteen seventy sa Naga, Camarines Sur, isang kilalang musikero sa Pilipinas na higit na nakilala bilang punong bokalista at pangunahing manunulat ng kanta ng tanyag na alternative rock band na Eraserheads. Lumaki siya sa Naga at kalaunan ay nag-aral sa Unibersidad ng Pilipinas Diliman kung saan kumuha siya ng kursong mass communication at pelikula. Dito niya nakilala sina Raimund Marasigan, Buddy Zabala at Marcus Adoro, mga kapwa-estudyante na kasama niyang bumuo ng Eraserheads noong nineteen eighty-nine. Ang kanilang unang album na Ultraelectromagneticpop noong nineteen ninety-three ay naging isang makasaysayang likha na nagsimula ng bagong yugto sa musikang rock sa Pilipinas. Umabot sa pambansang kasikatan ng banda sa mga awiting gaya ng Pare Ko at mga album na Circus noong nineteen ninety-four at Caterpillar noong nineteen ninety-five na naging bahagi ng mga kulturang popular ng mga Pilipino. Bilang pangunahing tagalikha ng banda, si Buendia ay may malaking ambag sa paghubog ng tunog at pagkakakilanlan ng Eraserheads. Habang lumilipas ang panahon, sinubukan nilang galugarin ang iba't ibang estilo ng musika mula sa alternative pop rock tungo sa mas mapangahas na tunog sa mga album na Fruitcake noong nineteen ninety-six, Sticker Happy noong nineteen ninety-seven, Natin ninety-nine noong nineteen ninety-nine at Carbon Stereo Oxide noong two thousand one. Sa kabila ng tagumpay, nakaranas si Buendia ng matinding presyon dulot ng kasikatan at inaasahan ng industriya, dahilan upang mas maging introspektibo at eksperimento ang kanilang mga sumunod na likha. Ang mga awit tulad ng Para sa Masa ay sumasalamin sa kanyang lumalalim na pagdududa sa katanyagan at sa malaking pagtangkilik ng masa sa kanilang maagang mga kanta. Noong Marso two thousand two, umalis si Buendia sa Eraserheads dahil sa personal na dahilan at pagkapagod. Ang kanyang pag-alis din ang naging hudyat ng tuluyang pagbuwag ng banda. Isang malabong mensahe na nagsasabing it's graduation time ang kanyang iniwang paalam sa kanyang mga kasama. Bagaman nagtapos ang isang yugto, muling nagtipon ang banda noong two thousand eight para sa isang reunion concert na biglang natigil nang magkaroon si Buendia ng pananakit sa dibdib. Matapos siyang sumailalim sa angioplasty at makabawi, nagkaroon sila ng ikalawang konsyerto noong two thousand nine at sinundan nito ng World Tour mula twenty twelve hanggang twenty fourteen. At muli, mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, naglabas din sila ng mga bagong kantang tulad ng Sabado at nineteen ninety-five noong twenty fourteen at paminsan-minsan ay nagkakasama para sa mga kampanya at live performances.
Noong two thousand, inilabas ni Buendia ang kanyang unang solo album na Wanted Bed Spacer na nagpapakita ng mas eksperimento at elektronikong tunog malayo sa kanyang pinagmulan na Eraserheads. Matapos niyang lisanin ang banda, bumuo siya ng mga bagong grupong tulad ng The Mongols noong two thousand three kung saan ginamit niya ang pangalang Jesus Dizzy Ventura. Nang umalis ang gitaristang si Jerome Velasco sa The Mongols, muling pinangalanan ng banda bilang Pupil, na naglabas ng ilang mga albums kabilang ang Beautiful Machines noong two thousand five, Wildlife noong two thousand seven, Limiters of the Infinity, Pool noong twenty twelve, noong twenty eleven at Zilk noong twenty fifteen. Ang Pupil ay naging panibagong yugto sa kanyang karera matapos ang Eraserheads, pinagsasama ang rock at eksperimento. Noong twenty eleven, bumuo si Buendia ng isang supergroup na tinawag na The Octaves kasama ang mga veteranong musikerong gaya ni Nitoy Adriano ng The Jerks at ang mga miyembro ng Hilera. Naglabas sila ng self-titled na album noong twenty thirteen. Pagsapit ng twenty sixteen, nakipagtambalan siya kay Jay Ortega upang buuin ang Apartel, isang soul at R and B band. Ang unang album ng Apartel na Inner Play at kasunod na Full Flood noong twenty eighteen ay sumasalamin sa kagustuhan ni Buendia na tumuklas ng ibang genre sa labas ng alternative rock. Sa kabuuan ng kanyang karera, pinatunayan niya ang kanyang kahusayan sa patuloy na pagbabago ng estilo mula rock patungong soul, funk at elektronikong musika. Bukod sa musika, pinasok din ni Buendia ang mundo ng pelikula. Siya'y nag-aral sa ilalim ng mga haligi ng pelikulang Pilipino na sina Lino Brocka at Ismael Bernal. Mula rito, co-director siya sa ilang music video, maikling pelikula at maging sa isang full-length anthology film na pinamagatang Bang Bang Ali noong twenty thirteen kung saan siya ay sumulat at nagdirect ng dalawang segment. Bukod pa sa paglikha ng kantang Haunted, nagsulat at nagdirect din siya ng maikling pelikulang Waiting Shed na ipinalabas kasama ng gawa ni Marcus Adoro sa Cinemanila noong two thousand nine. Patuloy ang kanyang pagmamahal sa pelikula gaya ng kanyang inihandang proyekto na Kontrata noong twenty seventeen. Sa paglipas ng mga taon, maraming naging kolaborasyon si Buendia sa iba't ibang artista kabilang ang kanyang makasaysayang tambalan kay Francis Magalona. Kabilang sa kanilang mga obra ang Super Proxy at ang posthumous album na In Love and War noong twenty ten. Nakipagtulungan din siya sa mga banda gaya ng Itchy Worms, Cheats at Sunset kung saan siya ay nagtanghal at naging producer ng ilang mga kanta. Noong twenty sixteen, itinatag ni Buendia ang Offshore Music, isang independent record label na may layuning itaguyod ang mga bagong talento at malikhaing musikero sa Pilipinas. Kabilang sa mga artistang pinirmahan ng Offshore ay ang Itchy Worms, Apartel at The Ransom Collective, iDress at Ena Mori. Noong twenty twenty-three, pumirma ang Offshore ng pandaigdigang kasunduan sa pamamahagi ng musika kasama ang Sony Music Philippines. Isang patunay na patuloy ang impluwensya ni Buendia bilang musikero, producer at tagapagtaguyod ng industriya.
Inilabas ni Buendia ang matagal nang hinihintay ng ikalawang solo album na pinamagatang Method Adapter noong twenty twenty-four. Ang paunang single na Bulaklak sa Buwan ay sinundan ng Tagpi-Tagping Piraso at isang remix album noong twenty twenty-five. Ipinamalas ng album ang kanyang pinatibay at pinagyamang tunog at masalimuot na tema, ebidensya ng kanyang patuloy na pag-unlad bilang alagad ng sining. Sa kanyang pribadong buhay, unang ikinasal si Buendia kay Vicky Cayago, ang naging inspirasyon sa awit na Toyang, at sila'y may anak na babae na si Yuna Aurea. Kalaunan ikinasal siya kay Diane Ventura, kung saan sila'y may anak na lalaki na si Yon Drake, na ngayon ay isa na ring musikero at bokalista ng bandang Nobody's Home. Paminsan-minsan ay tumutugtog si Ion kasama ang kanyang ama sa mga pagtatanghal na nagpapakita ng pagpapatuloy ng pamana ng musika sa kanilang pamilya. Isa sa pinakakontrobersyal na usapin kaugnay kay Ely Buendia ay ang urban legend sa likod ng kantang Spoliarium ng Eraserheads. Ayon sa haka-haka ng ilang tagahanga, ang kanta raw ay tumutukoy sa nineteen eighty-two case ni Pepsi Paloma laban kina Vic Sotto, Joey De Leon at Richie De Horsey. Gayunpaman, pinabulaanan ito ni Buendia sa isang podcast noong twenty twenty-one kung saan sinabi niyang ang kanta ay tungkol lamang sa pagkalasing at walang kaugnayan sa nasabing kaso. Sa kalagitnaan ng kanyang karera, nakaranas si Buendia ng mga seryosong problema sa puso. Noong Enero two thousand seven, siya ay inatake sa puso habang nasa tour kasama ang bandang Pupil at agad isinailalim sa angioplasty. Muling lumala ang kanyang kondisyon noong Agosto two thousand eight sa kanilang reunion concert kung saan bigla siyang nagsimangot sa sakit sa dibdib at kinailangang dalhin sa ospital. Natuklasang muli siyang inatake sa puso at sumailalim sa ikalawang angioplasty. Mas lalong mabigat ang pangyayari dahil namatay ang kanyang ina dalawang araw bago ang konsyerto. Matapos ang insidente, sumailalim si Buendia sa dalawang buwang medical leave. Sa kabila ng lahat, siya'y matagumpay na nakabawi at nakatugtog muli sa ikalawang Eraserheads Reunion Concert noong Marso two thousand nine na natapos ng walang aberya. Noong Hunyo twenty-one, twenty twenty-five, pinangunahan ni Buendia at ng kanyang banda na The Methodist ang pangunahing entablado ng Fête de la Musique Philippines sa Ayala Triangle Gardens, Makati. Kasama niya sa lineup sina Army Milyare at iba pang local at international artists. Ipinahayag niya ang kasiyahan sa pagtugtog sa isang bukas at mapagpahalagang tagapakinig. Ito ang kauna-unahang beses na siya'y naging pangunahing tampok sa nasabing festival. Noong Mayo twenty twenty-five, naglabas ang Offshore Music ng Gutter Pillow Tribute Album, isang pagbibigay galang sa klasikong Eraserheads album mula nineteen ninety-five. Tampok dito ang mga bagong bersyon ng bawat kanta mula sa orihinal na album na inawit ng mga artist sa ilalim ng label ni Buendia bilang paggunita sa ikatatlumpung anibersaryo nito.
Pinalabas sa mga sinehan sa Pilipinas noong Marso twenty-one, twenty twenty-five ang dokumentaryong Eraserheads Combo on the Run na idinirect ng kanyang dating asawa na si Diane Ventura. Tinalakay dito ang kwento ng banda patungong twenty twenty-two reunion at positibo itong tinanggap ng mga tagahanga. Sa pagtatapos ng pelikula, inanunsyo ng banda ang Electric Fun Music Festival na gaganapin sa Oktubre twenty twenty-five sa S M D C Festival Grounds at ipinakilala ang teaser ng isang unreleased song na Get This Love Thing Down, hudyat ng kanilang pagbabalik sa mas aktibong presensya sa musika. Noong twenty twenty-four, kabilang si Buendia sa mga pangunahing artist sa Aurora Music Festival sa Davao City. Bagaman hindi pa siya nakalistang kalahok sa susunod na edisyon, ang kanyang pagdalo noong twenty twenty-four ay patunay ng kanyang patuloy na pagiging mahalagang figura sa musikang Pilipino. Sa kasalukuyan, aktibo pa rin si Ely Buendia sa paglikha ng bagong musika, pagganap sa malalaking konsyerto, pamumuno sa mga proyektong nagbibigay pugay sa kanyang pamana at pagiging sentro ng mga dokumentaryo at festival sa larangan ng O P M.